Bumalik, bumaligtad na ang lima sa apatnapu't tatlong health workers na inaresto ng militar noong isang buwan sa hinalang kasapi sila ng rebeldeng New People's Army. Ng lima na tinorture sila para talikuran ang mga dating kasamahan. Exclusive nagpapatrol, Jay Ruiz.
Nasa hiwalay ng safe house sa Camp Capinpin sa Tanay Rizal ang lima sa tinaguriang Morong forty-three. Umanib na kasi sa gobyerno sina Sherilyn Tawagon, Ellen Carandang, Jeneline Pizarro, John Mar Abarrientos at Valentino Paulino. Nakasama ng dalawang doktor at iba pang sinasabing health workers na naaresto sa Morong Rizal noong asa sais ng Pebrero. Nauna silang inakusahan ng militar ng mga miyembro ng New People's Army.
O, isang N P A eh. Kaya nga kami pinapunta doon para mag-aral ng pag-oopera eh. Para yung sakaling maglabanan, kami ang mag, uh, ambaw, mag, matamaan, kami mag-oopera.
Sa mga kasama namin na umamin na sila kasi mahirap naman talagang magsinungaling. Mahirap kasi itago ang katotohanan at hindi naman habang buhay maitago nila yun.
Inamin ng lima na nahikayat silang sumapi sa N P A dahil sa kawalan ng oportunidad at kahirapan. Sawa na raw sila sa gulo at gera, kaya nagdesisyong talikuran ng kilusan. Giit din nila na hindi sila sinaktan para bumaliktad.
Sa bundok, hindi ka naman, hindi mo naman sinasabing laging ligtas, di po ba? Paano pag namatay ako, paano na mga anak ko? Maliliit pa po yung bunso ko, three years old lang.
Araw-araw silang nagrarally dyan sa labas para sabihin nilang ano, ipalabas yung Morong forty-three ng mga health workers. Ang totoo naman nun ay hindi kami mga health workers, kundi kami mga N P A.
Pakiusap ng lima, huwag sanang balikan ng N P A ang kanilang mga kaanak dahil sa kanilang pagbaliktad. Pinag-aaralan ngayon ng militar na gawing state witness ang lima laban sa iba pang miyembro ng Morong forty-three. Posibleng tatlumpu't walo na lang ang ihaharap ng militar sa korte sa mga susunod na linggo para sa kasong illegal possession of firearms and explosives na nabawi umano ng arestuhin ng grupo. Jay Ruiz, Patrol ng Pilipino.